Tampok sa ating balitang sports, 396 ang kumpirmadong atleta na lalaban para sa darating na Asian Games 2023. Pahayag yan ni Mayor Bambol Tolentino sa isang press conference kanina umaga. Bukod pa rito, binanggit din ang pagsumite ng apela ng Philippine Olympic Committee para sa basketball simula na matapos ang FIBA World Cup. Tunghayan ang maaksyong balita sa mundo ng sports, hatid sa atin ni Jasmine Canonoy.
Ito na nga ang aksyon! Para sa Balitang Sports, kumpirmado ng 396 na atleta ang lalaban para sa Asian Games 2023. Ayon yan kay Mayor Bambol Tolentino sa isang presko na isinagawa ngayong araw. Sa naganap na open forum, sinabi ni Tolentino na natuto na sila sa Hidilyn model na kumpleto ang team. Mayroong psychologist, therapist, nutritionist at doktor para sa mga world-class athletes, katulad na lamang ni na EJ Obiena, Carlo Yulo at marami pang iba. Samantala, ipinaliwanag din ni Tolentino ang pagkakaiba ng Class A at Class B.
Class A, those will be funded by the government, by PSC, Philippine Sports Commission, as the funding agency. The Class B are those still willing to compete dahil gusto nilang may papakita raw silang galing. Yes, you will be allowed, but KKB yun. Humanap kayo ng sponsor nyo.
Dagdag pa nito, kapag sila ay nag-uwi ng medalya, magkakaroon rin sila ng incentives galing sa gobyerno. Binanggit din sa presko ng pag-submit ng appeal ng POC sa basketball na halos araw-araw nilang pina-follow up matapos ang FIBA World Cup 2023.
Well, every day nagpa-follow up kami. After the World Cup FIBA basketball, almost half of our players hindi na pinayagan yon. Kasi naglalaro sila sa Japan Commercial League and Korean League. Siyempre, sabihin ng Japan, ba't naman kayo papayagan namin, kami rin ang kalaban nyo. Or white, like sina Dwight Ramos, etc. So merong next na pinalit. But yung pinalit, wala sa long list. It should be in the long list. Kung magpapalit ka ng athletes, dapat nasa long list. Whether injured or medical or what, whatever reason, dapat nasa long list. Doon ka pa-pluck sa long list. So nagkataon yung pinalit natin ni ng Samahang Basketball, wala sa long list. So that's why we are appealing.
At iyan ang mga balitang sports. Ako si Jasmine Canonoy. Balik sa inyo, Alvin and Vanessa.